Boss.
Ah, yes, sir.
Ay, may ginagawa ka, boss?
Ay, oo sir, may ginagawa pa eh. Nagre-reball ako eh.
Ah, ganun ba?
Eh, bakit ba?
Papagawa ko sana yung cellphone ko, boss eh.
Anong cellphone ba yan, sir?
Samsung. Ayan oh.
Patingin.
Maganda pa yan eh. Sayang naman kasi kung hindi na nagagamit eh.
Ah, S9 Plus. Anong problema nito, sir?
Ayaw lang mag-charge.
Ayaw mag-charge?
Oo, boss, magkano singil mo dyan?
Eh, pwede na to sa ano, Type C. Budget na mo kahit mga 800.
Eh, may dala na akong pyesa, boss eh.
May dala ka ng pyesa.
Oo, binili ko sa Shopee.
Ay, ito, nabili mo.
Magkano na lang babayaran ko dyan?
Pagka ganito, may dala na kayong pyesa, ano lang to, bali 1K na lang.
Ala, bakit mas mahal kung may dala ng pyesa?
Eh, ganun talaga ang patakaran natin dito sa shop natin, boss. Pag may dalang pyesa, mas mahal.
Ala, ang gara naman. Okay na nga yan.
O, ayan, eh, sige na.
Doon na lang sa iba.
Uwi ka na doon.
Parang baliw naman yung mga technician dito.
Eh, ganun talaga, baliw talaga yung mga technician dito. Gusto mo, i-reboot natin yung ulo mo.